Magandang araw, no? Ito naman si Uncle Wenox, no? So for today's video, no, natay mga ways, no, kung saan to pag-remote ito mga radyo. So in my case, naa koy mga na-deploy nga piso wifi dito sa remote area, tapos naka radyo ni siya. So ang ginagamit ako ani is Lightbeam Gen 2. So now ako ipakita sa inyo ha kung unsaon na to pag-remote ang atoang receiver, atong mga na-deploy nga piso wifi nga radyo nga dili nato bunuton ang atoang main AP nato. So sa madaling salita, i-remote natin kahit nandyan tayo, nandito tayo sa bahay. So sa main AP natin, then may isang tower doon, tapos doon na, no, nandun ang AP natin. So actually, so sa ako ni pag-research, no, in my own observe nga pwede di ay, no. So pwede pala na ma-remote natin kahit hindi dito ang ating AP. Kahit ma-remote pala natin ang ating mga receiver sa naka-deploy mga bindo na hindi na kailangan bunutin yung UTP cable sa ating AP, kasi ang mga access point sa naka-deploy natin na na piso wifi, yung mga radyo doon is nandoon sa pangalawa nating tower. So dito tayo sa ating main tower. So makalito, no? Pero subukan natin kung kaya ba. Pwede ba nating ma-remote yung naka-deploy natin na mga radio na hindi natin bubunutin yung UTP wire ng ating access point kung saan sila nakakonect sa atin, no? Ma piso wifi man yan, ma personal client o personal internet man yan, pwedeng pwede po. So, let's go, no? So, let's go, no? Ang una natin gawin, so kailangan naka-connect yung PC nyo sa main ISP nyo. So, dito, sa ginawa ko dito is hindi may MikroTik ako pero hindi ko ginagamit yung MikroTik, no? Kasi ang MikroTik ko nandun pa, ginagamit ko sa fiber ko, pero itong naka radio, so naka ano lang ako, naka DHCP. Okay, so ganito, no? So ito. So unang-una, yon, first step is connect kayo sa main ISP nyo kasi <clears throat> may tatlo akong ISP dito. Itong isa is sa mga radyo ko, no? Andun sa pangalawang tower, pangatlong tower. Okay, so pwede natin yon. Pwede nating ma-remote yon. So sinabi ko kanina. Okay, ito. So unang gawin mo is i-type mo yung access point sa pangalawang tower natin. So ganito. Kasi sa pangalawang tower ko, merong mga piso wifi din naka-radio yon na naka-deploy. So like example ito. 192, walang wire na binunot ko kasi nandoon sa pangalawang tower. 192 kasi ang IP address ko doon. 92 dot, type yung pang test man lang to, kay dito lang. Dot 192 dot That yung lap ko. So, tingnan natin pag ma-open ba ito, no? Nandoon sa pangalawang tower. So, yun, no? So, na-open natin. Ano natin? Yung password natin. Okay. Type natin password natin. Tingnan natin, ha? Tingnan natin kung papasok. Yan, no? Ito. Ito si lap, no? So, napapasok natin. Itong piso wifi na to, 1.20 km. So, ginagamit ko is Gento. Pero, napaka maraming puno to, no? So, pinatagos ko lang. So, hindi masyadong malakas pero pwede na, no? Then ito. So, ganyan lang. Tapos, yun. Step by step lang ha, yun lang gawin nyo. Pwede nyo ma-monitor yung client nyo, yung piso wifi radyo nyo sa area, no, kahit pa gaano kalayo, no? Siguro mayroon na naka alam nito, pero sa akin, kasi mahalaga to sa akin eh. So, pwede pala, no? Kasi sa basic, makita natin sa mga tutorial sa YouTube, no? So, pag i-remote natin yung radyo, kailangan bunutin natin yung LAN cable, power over internet, sa radyo. So, yan ang ano natin, but mayroon pang pinakamadali at pinaka simple na paraan para ma-monitor natin yung ating mga radyo kahit pa nasa malayo. Okay? So, ganyan lang, no? So, tingnan natin. Ma-open ba natin yung isang radyo ko doon? Okay. Tingnan natin. Baka chamba lang, no? Tingnan natin. Oh, open, no? Ka-open pala. Oh, naka-open pala, no? May dalawang radyo nakakonect nito. Tingnan natin kung... Oh, dalawa, no? So, magandang link natin dito, no? Maganda na isang piso wifi lang. Goods na goods na, no? So, ganyan lang, no? So, ganyan lang. So, pwede natin ma-monitor yung ano, yung mga piso wifi natin, yung nakaradyo ng piso wifi natin, pwede natin ma-monitor, ma-remote. Pwede ka mag-change dito, no? Oh, legit to. Pwede ka mag-change ng frequency, no? Like example, yung frequency na nilagay mo sa radyo mo is congested, so pwede ka maghanap ng bagong frequency, no? Dito. Kahit hindi ka na pupunta sa <clears throat> pangalawang AP mo, sa pangalawang tower mo. So, ganyan, no? Ganyan ang pag-monitor natin. Okay. So, yun lang, no? For today's my vlog, no? So, paki like and share my video, no? Ngayon, then sa my, paki-like and follow my YouTube channel. So, don't forget Facebook page, no? Paki-follow lang din. Okay, thank you and God bless everyone.